Ako nga pala ito ang iyong matalik na kaibigan, si Ana. Alam mo bang namimiss na kita? Parang kailan lang nung tayo ay magkasama pa. Mula pagkabata natin ay dikit na tayo sa isa't isa. Lalong lumalim ang ating samahan nang pumasok tayo sa sekundarya. Walang pagkakataon na hindi tayo sabay na pumapasok at umuuwi pagkatapos ng klase. Naalala ko ang mga bawat saya at tawa natin at tuwing kinukutya ako ay pinagtatanggol mo ako. Kampi ka nga lagi sa akin nun eh kahit ako na ngang mali. Sa tuwing ako ay may pinagdadaanan at lumuluha, ikaw ang aking sandigan. Tunay talaga kitang kaibigan. Walang lihim o sikreto sa pagitan nating dalawa. Napamahal na nga tayo sa isa't isa na parang tunay na magkapatid, di ba? Hanggang sa isang araw, sa hindi inaasahang pangyayari noong tayo ay naliligo sa ilog, takot na takot ako noon habang nakikita kitang nalulunod. Alam ko hindi kita kayang iligtas, pasensya ka na. Pero, pero masaya ako na nasagip ang buhay mo kahit ako ang pinaglamayan. Akala ko masaya ako na namatay at nabuhay ka. Nang bigla na lang akong humarap sa isang paghahatol. Hinanap ang pangalan ko at sinabing wala akong pangalan sa aklat ng buhay at itatapon sa dagat-dagatang apoy na kung saan ako naroroon ngayon. Nakakatakot dito, mahal kong kaibigan. May apoy na hindi naaapula at may malalaking uod na hindi namamatay. Kaibigan, labis akong nagdurusa dito. Natatakot ako sa mga hinagpis at iyak ng mga ibang tao na nandito. Hanggang sa umiyak ako at nagmakaawa sa Diyos. Panginoon, kahabagan mo ako at humingi ng pagkakataon upang makaalis sa lugar na ito. Pero sabi ng Diyos, wala na akong pagkakataon. Masakit man pero wala na akong magagawa pa. Hiniling ko sa Diyos na Panginoon, may mga mahal pa ako sa buhay. Iligtas niyo po sila, Panginoon. Subalit nalaman ko na ikaw ay ligtas. Alam mo pala na may impyerno at alam mo dito ako patungo. Bakit hindi mo sinabi? Bakit hindi mo ako binigyan ng babala? Bakit hindi mo ibinahagi ang daan ng kaligtasan? Bakit hindi ka nabuhay sa kalooban ng Diyos at nakita ko sanang tagapagligtas ng iyong buhay? Bakit hindi mo ako tinulungan na magkaroon ng pagkakataon na maligtas? Sakim ka! Makasarili ka! Wala kang awa! Akala ko mahalaga ako sa'yo. Akala ko tunay kang kaibigan. Wala ka talagang awa. Saan ba ako nagkulang? Ginawa ko naman ang alam kong tama sa ating pagkakaibigan. Ano? Masaya ka na ngayon, mahal kong kaibigan. Ganun pa man, wala na akong magagawa pa. Alam kong wala nang hangganan itong aking paghihirap at pagdurusa dito sa mainit at madilim na lugar. Pero, pero ang bibigyan ako ng Panginoon ng isang huling kahilingan. I wish you were here. You were here.
Oo! Isa akong Kristiyano! Itinago ko ang pinaka-importanteng bagay sa kaibigan ko. Wala na akong magagawa pa upang makaligtas siya sa impyerno. Kasalanan ko! Kasalanan ko! Itinuring ko siyang kapamilya pero... Pero naging sakim ako sa kanya! Naging sakim ako! Ikaw! Kayo! Alam ko marami pa kayong mga mahal sa buhay na patungong impyerno. Magtatrabaho din pa kayo!